Maligayang pagdating, maligayang pagdating sa espasyong ito ng malalim na pagninilay na nilikha lalo na para sa mga taong nakakaramdam sa kanilang puso ng mahiwagang at nagbabagong lakas ng koneksyon sa pagitan ng mga twin flame. Ang video na ito ay para sa iyo na hindi naparito dito sa aksidente, kundi dahil ang iyong kaluluwa ang nagdala sa iyo sa mga salitang ito. Mayroong isang bagay na kailangang marinig, isang bagay na umuusbong sa katahimikan ng iyong dibdib, isang bagay na humihingi ng sagot at maaaring magbago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong nararanasan ngayon. Bago tayo magpatuloy, nais kong magbigay ng imbitasyon. Kung ang paksang ito ay nakatama na sa iyong buhay sa anumang paraan, kung naniniwala ka na ang espiritual at totoong pag-ibig ay umiiral at may mas mataas na layunin, mag-subscribe ka sa channel na ito. Ibahagi ang video na ito sa sinumang nangangailangan din ng mensaheng ito, dahil madalas, ang isang salitang natanggap sa tamang oras ay maaaring maging isang susi na magbubukas ng mga pintong matagal nang nakasarado. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang misteryo na nakakabahala sa maraming kaluluwa. Bakit kailangang mawala ang mga twin flame upang muling magkita? Bakit hindi tuwid, banayad, at tuloy-tuloy ang daan ng pag-ibig, kundi puno ng mga liko, distansya, pagkasira, at muling pagkikita? Talaga bang may layuning espiritual ang paghihiwalay na labis na masakit? Marahil ikaw ay dumaranas ng eksaktong sandaling ito ng pagkawala, katahimikan, at distansya. Marahil ang puso ay nagtatanong araw-araw kung sulit bang ipagpatuloy ang paniniwala sa koneksyong ito o kung mas mabuti na lang bang kalimutan at magpatuloy. Sa puntong ito, kailangan nating sumisid ng mas malalim dahil ang sagot ay hindi lamang nasa nakikita ng mga mata, kundi sa nararamdaman ng kaluluwa at sa kung ano ang ginugugol ng universo sa iyo. Ang video na ito ay hindi para magdala ng madaling sagot, kundi upang magbukas ng mga daan sa loob mo. Upang sa bawat salitang iyong maririnig, maramdaman ng iyong puso na hindi ka nag-iisa, na may mas mataas na kaayusan sa likod ng tila kaguluhan, at na walang kahit anong iyong naranasan, kahit ang paghihiwalay, ang naging walang kabuluhan. Dito ay ibubunyag natin ang kung ano ang madalas na ayaw tanggapin ng ego, na ang pagkawala ay bahagi ng pagkikita, na ang katahimikan ay nagsasalita rin, at na kahit ang kawalan ay isang instrumento ng espiritual na pagbabago. Maghanda ka, dahil sa paglalakbay na ito ay tatawid tayo sa malalalim na layer ng puso at kaluluwa. At marahil, sa huli, mauunawaan mo na ang tunay na pagkikita ay hindi nagsisimula kapag muling nagkatinginan ang dalawang tao, kundi kapag sa loob ng iyong sarili ay isinilang ang isang bagong kamalayan, isang bagong liwanag, at isang bagong kapangyarihan.
Kapag pinag-uusapan natin ang mga twin flame, pinag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamatinding at mahiwagang karanasan na maaaring maranasan ng isang kaluluwa. Ang sinumang nakaramdam ng koneksyong ito ay alam, hindi ito isang karaniwang pag-ibig, hindi ito isang simpleng romantikong pagkikita. Para itong ang buong universo ay nag-uugnay upang pagsamahin ang dalawang nilalang na, sa kaibuturan, ay kilalang kilala na mula pa bago sila ipanganak. Para itong tumingin sa mata ng isa at makita ang sarili. Para itong bawat selula ay sumisigaw, kilala kita, palagi kitang kilala. Ngunit, kasabay ng pagkilala na ito, mayroong isang sakit na nalilito, na nagwawasak, na nagpapabagsak. Dahil kasing bilis ng pagkakaroon ng mahiwagang pagkikitang ito, madalas, dumating ang paghihiwalay, ang katahimikan, ang distansya, ang pagkasira na walang makapagpaliwanag. At dito talaga pumapasok ang takot sa puso. Paano maaaring mawala ang isang bagay na napakatotoo? Paano maaaring ang isang tao na tila ang ibang kalahati ng iyong kaluluwa ay biglang umalis, nawala, nanahimik? Marahil ikaw ay dumaranas nito ngayon. Marahil nagtatanong ka araw-araw, ano ang nagawa kong mali? Bakit umalis ang taong ito? Naisip pa ba niya ako? Baka balang araw ay magkikita pa tayo? Ang mga tanong na ito ay umaabot sa isipan, sumasalakay sa puso, nawawalan ng tulog, ninanakaw ang kapayapaan. Ang kawalang sigla na iniwan ng twin flame ay napakalalim na kung minsan ay tila imposibleng magpatuloy. At sa gitna ng sakit na ito, lumalabas ang pagdududa. Baka lahat ng ito ay illusion lang. Baka niloko ako ng sarili kong damdamin. Baka talagang umiiral ang kwento ng mga twin flame o isa na namang pantasya na nagpapakain ng imposibleng pag-asa. Dito natin kailangan huminto at huminga dahil ang katotohanan ay hindi ka nag-iisa sa karanasang ito. Libo-libong kaluluwa sa buong mundo ang dumaranas ng parehong proseso, nakakaranas ng parehong sakit, nabubuhay sa parehong dilema. At hindi, hindi ka nag-iimbento ng anuman. Ang iyong nararamdaman ay totoo. Ang iyong naranasan ay tunay. Ngunit ang paglalakbay ng mga twin flame ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng isa sa iyong tabi sa anumang halaga. Ito ay tungkol sa pagbabago, pagpapagaling, ebolusyon. Ang hindi naiintindihan ng marami ay na ang paghihiwalay, gaano man kasakit, ay hindi isang pagkakamali, hindi isang parusa, hindi isang tanda na natapos na ang pag-ibig. Sa kabaligtaran, ito ay bahagi ng daan. Ito ang apoy na nagpupurify, na humuhubog, na nagpapilit sa kaluluwa na lumawak lampas sa ego, lampas sa pangangailangan, lampas sa emosyonal na pag-asa. At dito nagsisimulang magtanong ang buhay. Handa ka bang makatagpo sa iyong sarili bago makatagpo muli sa iba?
Handa ka bang umibig ng hindi nag-aaklas, magtiwala ng hindi kumokontrol, at mabuhay ng hindi umaasa? Marahil ang iyong dinaranas ngayon ay eksaktong imbitasyong ito, ang imbitasyon upang sumisid sa loob mo, upang harapin ang iyong sarili sa salamin ng kaluluwa, upang matutunan na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nawawala, kundi nagbabago lamang. At gayon, bawat katahimikan, bawat kawalan, bawat distansya ay nagiging isang portal ng kaalaman sa sarili. Ang sakit ng paghihiwalay ay hindi ang katapusan. Ito ay simula ng isang mas malaking bagay. Ang paghihiwalay sa pagitan ng mga twin flame ay hindi lamang isang drama ng tao. Ito ay isang malalim na espiritual na salungatan na humahawak sa mga pinakatagong ugat ng kaluluwa. Kapag ang koneksyon ay napuputol sa pisikal na antas, kapag ang katahimikan ay sumasakop sa espasyong dati ay puno ng mga salita at presensya, hindi lamang ang kawalan ng iba ang masakit. Ang talagang masakit ay ang pagkakahiwalay sa sarili na ginigising ng distansyang ito. Ang ego ay pumapasok sa takot. Nais nito ng mga sagot. Ito ay naghahanap ng mga salarin. Ito ay sumusubok na makahanap ng mga dahilan para sa mga bagay na tila hindi maipaliwanag. Sumisigaw ang ego. Kung mahal mo ako, bakit ka umalis? Kung tayo ay iisa, bakit tayo hiwalay? At sa sigaw na ito ay sumusulpot ang kalituhan, ang pakiramdam ng abandonment, ang sugat ng tinanggihan. Ngunit madalas nating nakakalimutan na ang sakit na ito ay, sa katunayan, isang salamin. Ang twin flame ay hindi lamang umaalis. Ito ay nagre-reflekta ng mga bagay na kailangang pagalingin sa loob natin. Ipinapakita ng paglayo ang ating mga anino, ang ating mga kawalang katiyakan, ang ating mga pinakamalalim na takot. Ipinapakita nito kung saan tayo umaasa sa iba para maramdaman ang ating kabuuan. Ipinapakita nito kung saan tayo naniniwala na magiging buo lamang tayo kapag may kasama tayong isa. Ang paghihiwalay, kung gayon, ay hindi katapusan ng pag-ibig. Ito ay tawag para sa paggising. Nakikinig ang universo sa mga bagay na lampas sa mga salita. Kapag sinabi mong tapos na, ngunit sa loob ng puso ay may pag-ibig pa rin, hindi lamang ang pangungusap ang naririnig ng universo. Naririnig nito ang nakatagong pagnanasa, ang sakit na nagmamakaawa para sa paghilom, ang pagnanasa ng kaluluwa na patuloy na humahanap ng pagsasama. Ang tapos na ng ego ay hindi kapareho ng tapos na ng kaluluwa dahil sa espiritual na antas, walang nawawala, walang napaputol. Ang umiiral ay pagbabago. Kaya't ang paglalakbay ng mga twin flame ay napaka-intense. Hindi ito dinisenyo upang masiyahan ang mga agarang pagnanasa ng puso ng tao, kundi upang dalhin ang kaluluwa sa mas mataas na antas ng kamalayan. At nangangailangan ito ng pagsuko, Nangangailangan itong dumaan sa madilim na gabi ng kaluluwa, kung saan ang lahat ay tila walang laman at walang kahulugan, hanggang sa isang araw ang liwanag ay magsimulang sumikat mula sa loob. Ang tila abandonment ay, madalas, proteksyon. Ang tila katahimikan ay, sa katunayan, isang hindi nakikitang dialogo ng kaluluwa. Ang tila katapusan ay isang kinakailangang pahinga upang may mas malaking bagay na umusbong. Ang paghihiwalay ay ang tanawin kung saan nagsisimulang mangyari ang mga rebelasyon, kung saan mo natutuklasan na hindi lamang ito tungkol sa iba, kundi tungkol sa iyo. Marahil, sa sandaling ito, ikaw ay nakakaramdam ng pagkawala, walang direksyon. Marahil iniisip mong wala ng halaga ang lahat ng iyong naranasan. Ngunit nais kong sabihin sa iyo, bawat luha, bawat kawalang sigla, bawat gabing walang tulog, ay bahagi ng mas malaking proseso. Hindi nag-aaksaya ang universo ng sakit. Ang lahat ng iyong nararamdaman ay ginagamit bilang kasangkapan ng paggising. At sa espasyong ito ng salungatan, lumilitaw ang mga unang sulyap ng pagbabago. Unti-unti, napagtatanto mong ang sakit ay hindi sa kawalan ng iba, kundi sa kawalan ng sarili. Unti-unti, nauunawaan mong ang tunay na muling pagkikita ay nagsisimula kapag tiningnan mo ang loob at tinanggap ang iyong sariling kabuuan. Unti-unti, natutuklasan mong ang apoy na tila malayo ay hindi kailanman nawala dahil ito ay nasa loob mo. Mula dito, ang paglalakbay ay hindi na tungkol sa paghihintay sa pagbabalik ng iba, kundi sa pagpapahintulot sa iyong muling pagsilang, pagpapahintulot sa iyong paghilom, pagpapahintulot sa iyong paggising, sa lakas na laging naroroon sa iyong puso. Matapos gampanan ng sakit ng paghihiwalay ang papel nito sa pagbubunyag ng ating mga anino, dumarating ang sandali kung saan ang kaluluwa ay inaanyayahan na pumasok sa ibang espasyo, ang ng tahimik na karunungan, ang ng panloob na paghilom, ang ng espiritual na paggising. Para bang sinasabi ng universo, ngayon na nakita mo na kung saan ka nasasaktan, handa ka nang tuklasin kung saan nagsisimula ang liwanag. Nagsisimula ang prosesong ito sa pag-iisa. Maraming tao ang tumatawag sa sandaling ito na pag-iisa, ngunit sa katotohanan ito ay isang pagkikita. Ito ay kapag tinawag ka na lumayo mula sa panlabas na ingay upang pakinggan ang boses ng iyong sariling esensya. Ang twin flame ay maaaring hindi pisikal na nasa iyong tabi, ngunit ang kanyang katahimikan ay gumagana bilang isang hindi nakikitang guro, nagtutulak sa iyo patungo sa iyong sariling sarili.
Sa paglusong na ito, napagtatanto mong hindi ka kalahati ng sinuman. Buo ka. Palaging buo. At dahil buo ka, maaari mong ipakita ang pag-ibig ng malaya, walang mga tanikala, walang mga pagkakakulong. Ang paglayo mula sa twin flame ay hindi isang paanyaya sa pagdaramdam, kundi sa balanse. Ito ay pagkakataon upang tingnan ang mga lumang sugat, abandonment, pagtanggi, kawalang katiyakan, at gawing mga lakas na sumusuporta sa iyong kaluluwa. Ang paggising ay hindi dumarating ng nagmamadali. Ito ay nangyayari sa ritmo ng kaluluwa. Una, natututo kang huminga sa gitna ng kawalan. Pagkatapos, natututo kang magtiwala sa hindi nakikita. Sa kalaunan, natutuklasan mong ang kawalan ay hindi kawalan ng buhay, kundi espasyo para umusbong ang bagong buhay. Ito ang galaw ng paghilom. Lumabas mula sa pagkakahawak sa kontrol at pumasok sa tiwala na ang lahat ay nangyayari kapag kailangan itong mangyari. Ang malaking karunungan ng prosesong ito ay nasa pag-unawa na ang muling pagkikita ng iba ay hindi kailanman magiging sapat kung hindi mo muling matatagpuan ang iyong sarili. Dahil kapag ang dalawang twin flame ay muling nagkaisa, hindi sila nagkakasama upang punan ang mga kakulangan, nagkakasama sila upang umapaw ng kabuuan. Kaya't madalas na pinipigilan ng universo ang agarang pagsasama. Alam nito na kung ang pagkikita ay mangyari bago ang tamang panahon, ang relasyon ay maaaring maging pag-asa, pagkakahawak, sakit. Kaya, sa pag-ibig at awa, inihihiwalay ng universo ang bawat isa upang makapagpagaling. Masakit ito, ngunit ito ay sagrado. Ito ang proseso ng paghubog na nagbabago sa puso upang maging diamante. At kapag sinimulan mong ipaubaya ang iyong sarili sa galaw na ito, may nagbabago sa loob mo. Ang sakit ay hindi na kasing bigat ng dati dahil nauunawaan mong hindi ka nag-iisa. Ang katahimikan ay hindi na nakakatakot dahil natututo kang pakinggan ito. Ang kawalan ay hindi na nagtutukoy sa iyo dahil natutuklasan mo ang pinakamahalagang presensya sa lahat, ang iyong sarili. Ang paggising ay ang sandali kung saan ang kaluluwa ay ngumingiti, kahit na walang halatang dahilan. Ito ang sandali kung saan napagtatanto mong hindi mo kailangang magmadali sa anuman, dahil ang lahat ng sa iyo sa kapalaran, sa katotohanan at sa pag-ibig, ay palaging makakahanap ng daan pabalik sa iyo. Nagsisimula ang paghilom kapag tinanggap ng puso na hindi ito nawawalan, ito ay natututo, hindi ito tinatanggihan, ito ay hinuhubog, hindi ito nag-iisa, ito ay inihahanda. Ito ang tunay na alchemy ng espiritual na twin flames. I-transform ang sakit sa liwanag, ang kawalan sa presensya, ang paghihiwalay sa muling pagsilang, at Sa puntong ito, nagsisimula kang mapagtanto na ang muling pagkikita ay hindi lamang isang hinaharap na posibilidad. Ito ay nangyayari na ngayon, sa loob mo, sa bawat hakbang na iyong ginagawa patungo sa iyong sariling katotohanan. Dumarating ang sandali ng pagbabago. Pagkatapos ng sakit, pagkatapos ng katahimikan, pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa kawalang silid, nagsisimulang magising ang kaluluwa sa mga bagay na palaging naroon, ngunit natutulog. Ang mas mataas na ako, parang may bagong kamalayan na lumilitaw, isang mas malinaw, matatag, at mapagmahal na tinig na nagsasalita mula sa loob, nagdadala ng direksyon, kapayapaan, at kapangyarihan. Ang pagkikita sa mas mataas na ako ay ang yugto kung saan itinatapon mo na ang iyong sarili bilang biktima ng paghihiwalay at kinikilala ang iyong sarili bilang co-creator ng iyong sariling realidad. Ang sakit na dati ay tila hindi matiis ay nagiging gasolina para sa iyong pagbabago. Ang kawalang silid na dati ay nakakatakot ay nagiging masaganang espasyo, handang punan ng mga bagong posibilidad. Dito mo matutuklasan ang isang makapangyarihang bagay. Ang iyong twin flame ay hindi kailanman talagang nasa labas mo. Ito ay palaging isang refleksyon ng iyong sariling esensya. Ang hinahanap mo sa iba ay, sa katunayan, isang tawag upang muling matagpuan ang lakas, ang kagandahan, at ang kabuuan na mayroon na sa loob mo. At kapag ang katotohanang ito ay nahahayag, isang bagong magnetismo ang isinisilang. Sa puntong ito ng paglalakbay, ang pagmamahal sa sarili ay tumitigil na maging isang konsepto at nagiging isang buhay na practice. Natututo kang igalang ang iyong mga hangganan, respetuhin ang iyong mga ritmo, pangalagaan ang iyong enerhiya. Napapagtanto mong hindi mo kailangang magpababa upang mahalin o mawalan upang tanggapin. Kapag bumalik ka sa iyong sarili, ang universo ay tumutugon sa mga synchronicities, mga senyales, mga pagkikita na sumasalamin sa bagong panginginig na ito. Ito ang personal na kapangyarihan ng mga twin flame, ang energetikong magnetismo na isinisilang kapag ang kaluluwa ay bumabalik sa sarili. Hindi mo na kailangan pang magmakaawa para sa pagmamahal dahil naging pinagmulan ka na nito. Hindi mo na kailangan pang habulin ng iba dahil natutunan mong maglakad kasama ang iyong sarili. Hindi mo na kailangan pang matakot sa kalungkutan dahil natuklasan mong hindi ka kailanman talagang nag-iisa. At pagkatapos, may isang mahiwagang nangyayari. Ang pagmamahal ay nagiging iba. Ito ay tumitigil na maging pangangailangan, tumitigil na maging paghihintay, tumitigil na maging sakit. Ito ay nagiging presensya, nagiging kalayaan, nagiging pagpapalawak. At sa estadong ito, ang muling pagkikita, kung ito ay dapat mangyari, ay nangyayari ng natural.
Nang walang pagsusumikap, nang walang laban, nang walang mga hinihingi, ang kinakailangang maging iyo ay dumarating sa iyo ng mahinahon. Ang muling pagkikita sa mas mataas na ako ay nagdadala rin ng espiritual na pagkamature. Nauunawaan mong ang pagmamahal ay hindi nawawala. Ito ay nagbabago lamang ng anyo. Kahit na ang iyong twin flame ay hindi nasa iyong tabi ngayon, ang ugnayan ay hindi nawawala. Ito ay nagiging kaalaman, lakas, at kamalayan. Nauunawaan mong ang tunay na layunin ng koneksyong ito ay hindi lamang ang romansa, kundi ang ebolusyon ng kaluluwa. Sa puntong ito, nararamdaman mong ikaw ay soberano, hindi sa kahulugan ng pagmamalaki, kundi sa kahulugan ng panloob na kalayaan. Nauunawaan mong walang makakapagnakaw ng iyong liwanag at walang makakapag-apply ng katotohanan ng iyong puso. Natutuklasan mong ang pagmamahal na nagmumula sa iyong esensya ay hindi matitinag at yon ang nagiging dahilan kung bakit ka magnetic, makapangyarihan, buo. Ito ang sandali kung saan ang paglalakbay ay titigil na tungkol sa sakit at magiging tungkol sa layunin. Hindi ka na tumingin pabalik na may panghihinayang, kundi may pasasalamat. Hindi ka na umaasa para sa hinaharap na may pagkabahala, kundi may tiwala. Ang muling pagkikita sa iyong twin flame, maging sa planong ito o sa iba, ay nawawalan ng bigat ng pagdali at nagiging may lasa ng kawalang hanggan. Dahil, sa kaibuturan, natagpuan mo na ang iyong sarili. Nakarating tayo sa wakas ng paglalakbay na ito, ngunit sa katunayan, ang ating naranasan hanggang dito ay hindi isang wakas. Ito ay isang bagong simula. Ito ang punto kung saan napagtatanto mong bawat salitang sinabi ay hindi lamang isang walang kabuluhang refleksyon, kundi isang salamin para sa iyong sariling kaluluwa. Lahat ng narinig mo tungkol sa paghihiwalay, sakit, katahimikan, pagpapagaling, at muling pagkikita ay hindi lamang nagsasalita ng isang relasyon. Nagsasalita ito tungkol sa iyo. Nagsasalita ito ng iyong esensya, ng iyong espiritual na kwento, ng mga bagay na pinili ng iyong kaluluwa na maranasan upang umunlad, umusbong, at magising. Marahil sinimulan mo ang video na ito na may mabigat na puso, nararamdaman ang pag-iisa, nawawala, hindi alam kung talagang may layunin para sa ganitong sakit. Marahil nagtanong ka kung sulit bang maniwala sa isang bagay na kasing misteryoso ng paglalakbay ng mga twin flame. Ngunit ngayon, sa sandaling ito, umaasa akong maramdaman mong wala sa mga naranasan mo ang walang kabuluhan, na bawat luha ay may papel, bawat katahimikan ay nagdala ng aral, bawat paghihiwalay ay nagdala ng paghahanda.
Ang pagmamahal sa pagitan ng mga twin flame ay isang pagmamahal na humahamon sa lohika ng tao, dahil hindi ito dinisenyo lamang para sa agarang kasiyahan ng ego. Ito ay tinahiyan ng kawalang hanggan upang maging isang portal ng pagbabago. Kaya nga ito ay masakit, kaya nga ito ay humihingi ng pasensya, pagsuko, at tapang. Ngunit dahil dito, nagdadala rin ito ng napakaraming liwanag, napakaraming pagbubunyag, at napakaraming kapangyarihan. At narito ang isang katotohanan na maaaring kailanganin mong marinig ng malinaw ngayon. Ang paghihiwalay ay hindi kailanman isang parusa. Ito ay isang gawa ng pagmamahal mula sa universo mismo, upang ikaw at ang iyong twin flame ay makapagpatalas, makapagpagaling, at makapaghanda. Kung sila ay nanatili ng sama-sama bago ang panahon, marahil ang koneksyon ay nagiging isang bilangguan, isang pag-uulit ng mga lumang sugat, isang siklo ng sakit na hindi magpapahintulot ng ebolusyon. Ang paghihiwalay ay ebidensya ng banal na pag-aalaga, ang kinakailangang pagitan upang ang bawat isa ay makahanap sa loob ng kanilang sarili ng lakas na nawawala. Siyempre, ang puso ng tao ay nagnanais ng muling pagkikita. Natural lamang na mangarap ng pagbabalik, isipin ang yakap, sabik sa presensyang tila hindi mapapalitan. Ngunit kapag nagising ka sa iyong mas mataas na katotohanan, napagtatanto mong ang pinakamahalagang muling pagkikita ay nangyari na, ang muling pagkikita sa iyong sarili. At ito ang muling pagkitang nagbabago ng lahat. Ito ang nag-transform ng iyong enerhiya, nagbabalik ng iyong kapangyarihan, nagbubukas ng mga daanang dati ay tila sarado. Hindi mo na kailangang maghintay na nakapamaywang, nakatali sa nakaraan o sa kakulangan. Maaari kang mabuhay ngayon, dito, ng buo, dahil ang iyong twin flame ay hindi lamang nasa ibang tao. Siya ay nasa iyo. Ang kamalayang ito ay nagpapalaya, nagpapagaling, at nagpapalakas. At kapag ito ay nangyari, isang magandang bagay ang nagsisimulang mag-manifest. Ang iyong energetic field ay nagbabago. Nagiging magnetic ka, maliwanag, buo. At ito ang vibrasyon na hindi lamang umaakit sa posibilidad ng isang pisikal na muling pagkikita sa iyong apoy, kundi pati na rin ang pagdating ng mga karanasan, tao, at mga pagkakataon na sumasalamin sa pag-ibig na dala mo na sa iyong sarili. Ang kailangang naroroon sa iyong buhay ay darating. Ang hindi na kinakailangan ay aalis. At lahat ng ito ay nangyayari ng walang pangamba, walang pagmamadali, walang takot. Ngayon, nais kong itago mo sa iyong puso ang isang propetikong pahayag.
Ang totoo ay hindi kailanman nawawala. Nagiging iba lamang ito hanggang sa handa na itong muling mamukadkad. Ito ang esensya ng paglalakbay ng mga kambal na apoy. Ang pag-ibig ay hindi nawawala, ito ay pinapino. Ang paghihiwalay ay hindi sumisira, ito ay naghahanda. Ang katahimikan ay hindi walang laman, ito ay aral. At ang muling pagkikita ay hindi isang malayong pangako, ito ay isang realidad na nagsisimula sa loob mo, ngayon. Kaya't kung ang mga salitang ito ay umantig sa iyong puso, hinihiling ko na mag-subscribe ka sa kanal na ito. Hindi para sa akin, kundi para sa iyong sarili. Dahil dito ay laging makikita mo ang mga mensahe na magpapasigla sa iyong kaluluwa, magpapatatag sa iyong paglalakbay, at magpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. I-like ang video na ito upang maabot nito ang ibang tao na nangangailangan din ng liwanag na ito. I-share ito sa isang tao na maaaring dumaranas ng parehong sakit upang malaman niyang may layunin, may kagalingan, may pag-asa. At nais kong humiling ng isang espesyal na bagay. Iwanan dito sa mga komento ang isang simpleng pahayag, ngunit makapangyarihan. Isulat: "Nagmumuni-muni ako sa aking sarili." Ito ay higit pa sa isang komento. Ito ay isang pahayag, isang espiritual na susi na nagsasara sa sandaling ito. Sa pagsulat nito, sinasabi mo sa universo na tinatanggap mo ang iyong sariling kabuuan, na kinikilala mo ang iyong lakas, na handa ka nang mamuhay mula sa iyong mataas na sarili. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi nasa labas mo. Ito ay palaging nasa iyong puso. Ang iyong kambal na apoy ay bahagi ng iyo. At ang landas na tinatahak mo ngayon ay isang muling pagkikita na. Nawa ang mensaheng ito ay manatiling nakaukit sa iyong kaluluwa bilang liwanag para sa mga araw ng anino, bilang yakap para sa mga sandali ng pag-iisa, bilang paalala na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong inaakala. At nagtatapos ako sa pagsasabi, ang kawalan ay ang belo, ang pag-ibig ay ang katotohanan, at sa tamang panahon, ang lahat ng katotohanan ay laging nahahayag.